Hi guys! So what's up and welcome back to Cutechan Vlogs. So for today's video guys, uh, is ituturo ko sa inyo kung paano palitan ng inyong mga panel gauge, kung paano palitan ng backlight o background light ang inyong mga panel gauge ng inyong Motorstar Cafe one fifty version two. Siguro guys, hindi nyo pa ito alam. Siguro kung meron ma-, meron nagkaalam, so konti pa lang. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano, uh, palitan yung backlight niya. So ayan. So ayan guys, ito yung, uh, panel gauge niya. So kailangan lang natin siyang i-on para makita yung, uh, kulay. Ayan. So yung background light niya is color white. So para palitan yan guys, yung background light na yan, uh, ayan. Uh, makikita dito sa gilid, oh, sa gilid niya, ayan, merong switch na maliit dito. Ayan guys. Ayan. So, ang gagawin mo lang is ilolong press mo lang to guys para palitan yung backlight niya. Okay, kunwa. So, ganito. Ilolong press ko lang siya. So, naka-white pa yan guys. So, pagkatapos, yan, blue. So, naging blue yung kulay niya. So, maraming kulay to guys. Siguro nasa seven colors to. So, ayan. Ilolong press mo lang siya dito sa gilid. Ayan. Ilolong press mo lang yung kanyang switch. Ayan. Ilolong press mo. Ayan. Nagkulay gray na naman siya. O, diba? Kung mamili ka lang dyan guys kung anong kulay yung gusto mo. Kung anong kulay ang gusto nyo. Ayan. Ulit, ilolong press lang natin siya dyan. O. Okay, ayan. Nag-color red na siya. Ayan, color red na. Tapos, ilolong press na natin siya ulit. Okay, ayan. Nag-color light blue siya. Ayan, light blue. Tapos, long press ulit. Oh, nag-color yellow. So, yellow naman yung kanyang backlight. So, ayan. Long press ulit. Ayan, nagka-violet din. Nagka-violet na rin guys. Ayan, violet yung kulay niya. So, ilolong press na naman natin ulit. Okay, white. So, ayan, white na. So, yan lang yung kulay na ilalagay ko. Ayan. So, ganyan lang guys. So, ganyan, ganyan lang siya palitan guys. So, ilong press mo lang yung switch niya dito sa gilid. Ayan, makikita mo naman siya. Yan yung gagawin nyo lang. Ilong press mo lang siya para mag-change yung kulay ng inyong panel gauge. So, sana guys, uh, nakatulong itong video na to sa inyo. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na dito sa aking channel. So, ayan.
Uh, thank you for watching. So, bye-bye!